Ayan, may mais ako. Kinunan ko siya ng dahon. Tapos nagtira lang ako ng kanya na dahon. Para masarap. Putulin. <laughs> Presko. Sobrang presko niya. Ang laki-laki. Yan. So, man akong work karon. Kay day off man ako sa magluto tag mais kay nakapalit man. Nakapalit si Cordapia og mais. Ayan oh, presko kayo. Gihatod ni gahapon. Ayan. Ingon ana na ko siya para lami. Ingon lang yung daw. Sige, kuha na ko siya dahon. Para lipis lang ni siya. Dagko kaayo siya, uy. Barato kaayo. Barato ra siya. So, mangaon tag mais. So, ako ni siyang putlon diri ah. Tapos, kuhaan ako siya dahon, gamay. So, kana lang siya para makakaon ta og mais. Maning kamot ta. Mangatol na akong kamot. Yay! Ayan, luto na ang aking mais. Kain tayo, guys. Mangaon na ta. Kani siya, ako ning i-dry kasi may i-DIY ako nito kapag na-dry na siya. So, ating ako ning painitan.